Ng masarap na Filipino food, mamantika, prito, mataba. Yan ang ilang mga pang-uri na naglalarawan sa mga Filipino putok-batok food. At tayo mga Pinoy, kahit alam nating unhealthy ito, ay minsan pinipili pa rin natin kumain ito. Dahil huwag tayo magplastikan, masarap talaga to. Ngayong araw, dadalhin ko kayo to some of the best putok-batok eats dito sa Manila. At sisimulan natin dito sa Mother Ignacia sa isang sikat na resto bar and grill since 1996 called Pepe Tons.
Okay pare, para simulan tong episode na to, ano ba bang magandang pang heart attack food? Eh, meron tayo ditong isang malaking kalahating muka ng baboy.
They are known for their specialty na tinatawag na kapal moks or basically, fried pork face. Kalahating mukha ng baboy na pinapaputukan sa napakamainit na mantika. Already marinated and seasoned at hinihiwa ito ng mga linya para mas maluto ang loob. After ipalangoy sa nagbabagang mantika, ay hihintay itong maluto. Then boom, heto na ang kapal moks nila, which is ang maliit na bituka at ang chicharong bulaklak. Nagsimula ang Ryan's noong 1980s pa dito sa La Loma at hindi talaga lechon ang binebenta nila noong simula, kundi ang kanilang signature chicharon.
Itong sa mantika ulit. Yan kasi nahuhulog pa lang galing.